Karen, patuloy na nagtitipon dito sa labas ng Villamor Air Base ang mga supporters ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Kanina pa sila, Karen, sumisigaw ng dating Pangulo at sinasabi rin nila na mag-resign na umano ito si President Marcos at marami pa silang ibang mga uh, hinaing na isinisigaw kanina. Actually, Karen, bahagyang naging sa kanila at yung ilan ay sinigawan pa ang mga pulis at pati ang mga media na nandito at nagko-cover sa labas ng Gate five ng Villamor Air Base. Patuloy pa rin naman na heightened security, Karen, no? Kung makikita dito sa tabi ko at sa aking likuran na ang naka-standby dito at hanggang doon sa dulo malapit sa gate ng Villamor Air Base. Sa papakita ko rin, Karen, no? Dito naman sa side na to, nandito yung mga uh, supporters ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Kanina pa sila doon nag, uh, nag uh, sumisigaw at uh, nagchat-chat din ng kung ano-ano mga slogans para sabi nga nila eh, paalisin o palabasin na daw si Pangulong Duterte dito sa labas ng uh, Villamor Air Base. Ngayon, uh, medyo slightly o bahagyang tensyonado ang sitwasyon dito dahil mayat-mayat sumisigaw, mayat-mayat ay lumalapit sila sa media at uh, sinasabi nila yung media na uh, bias daw ito ang mag-report. At uh, pero lahat naman, Karen, eh, sa ayon sa ilang opisyal, eh, kontrolado naman so far ang, uh, ang sitwasyon dito ngayon sa labas ng Villamor Air Base. Inaantay na lang, Karen, no, kasi usap-usapan dito kung nakalipad na ba si Pangulong, uh, dating Pangulong Duterte o kung nandito pa. Yun yung hindi pa matiyak ngayon dahil wala rin namang lumalabas para magbigay ng impormasyon sa mga oras na to. Pero Karen, uh, ngayon may mga pulis, maraming supporters pa rin na pumupunta dito at syempre ang media ay nagko-cover para lang mabigyan ng update ang ating mga kababayan, kapamilya. Manood lang sa A B S C B N News syempre. Karen, balik sa'yo.
Tanong para sa'yo, may binanggit ka, no? Hindi kayo tiyak dyan kung nakaalis na ang Pangulong Duterte kasi may balita nga na may flight na ipinapasakay siya na supposedly stop over Dubai tapos diretsong The Hague, Netherlands. Meron bang kumakausap sa inyo para i-anunsyo kung ano ang mga ang plano sa Pangulo?
Karen, yun yung mahirap ngayon on the field, on the ground ngayon kasi walang uh, nag, lumalabas halimbawa para magbigay ng impormasyon kung talaga bang nakalipad na, nakasakay na ba ng eroplano at tama ka, usap-usapan na posibleng nakalipad na pero walang verified information dahil walang mga opisyales or kung sino man from government or from the other side na lumalabas dito para magbigay ng pahayag.
Mm-mm.
Medyo quiet pa ang uh, sa ganong impormasyon, Karen. Kaya marami pa rin ang nandito sa labas dahil hindi rin sila, kahit yung mga supporters, eh hindi pa alam kung ano yung latest update. Kaya tuloy-tuloy pa rin sila na nagtitipon dito at nandito nga sa may gilid ko may mga nag-i-interview at may mga uh, may mga nagtitipon din Uh, kaya ongoing pa ito, Karen.
Oo. Okay, Jackie, nakita natin sa social media, no, ang mga uh, mula kay uh, Veronica, kay Kitty Duterte. Nakita natin yung kanyang ay nandun rin sa loob. May impormasyon ka ba si dating Executive Secretary Salvador Medialdea? May impormasyon ka ba sino pa ang kasama ng dating Pangulo sa loob?
Sa latest information natin, Karen, yung pamilya niya at si Medialdea lang ang kasama sa loob as of uh, kanina yan. Although narinig din natin, Karen, nakasama din ang dalawang doktor o pinapasok ang dalawang doktor ng dating Pangulo kanina kasi halos lahat ng mga bisita, maging si Senator Bong Go, si Vic Rodriguez, si Sal- uh, Salvador Panelo, ay hindi pinapasok sa loob ng Villamor Air Base. Actually, kanina kasama natin sila, Karen, dito sa labas ng gate kasi pati sila ay hindi rin pinapasok. So, so far, ang alam natin, pamilya ang kasama niya ngayon sa loob ng Villamor Air Base. Karen.
Jackie, si Alvin ito. Ah, I think ang masasagot mo is nasa labas. Gaano karami ang tao dyan, yung supporters ni dating Pangulong Duterte? Marami-rami na ba? Hundreds? Thousands?
Hindi ko mabilang for, uh, for exactly, Alvin, no? Pero marami sila. Siguro dose-dosena ang mga supporters na nandito. Papakita lang natin yung ilan sa kanila. Maraming kasing may Philippine flag. Yung iba, kanina nga kumakanta sila ng Ang Bayan Ko. At uh, may iba-iba pa silang chinachat. Hindi ko lang maano yung exact figure, uh, uh, Alvin, no? Pero kung nakikita nyo sa video, eh, halos lahat yan ay supporters ng uh, dating Pangulong Rodrigo Duterte. At sabi nila, hindi daw sila alis hanggat hindi rin lalabas itong si Pangulong, uh, dating Pangulong Duterte.
Pero sa pagtaya mo, sa pagtaya mo, Jackie, manageable naman.
Alvin.
O may pabugso, medyo ano, mo, uh, nagiging rowdy, hindi na hindi na nakokontrol ng mga otoridad.
Uh, Alvin, may mga slightly bahagyang uh, ag- agresibo at dahil nga sinisigawan pati yung media. Pero overall, eh, nagiging manage, uh, manageable naman. At un- ma- may Duterte, Duterte at iba pang mga chant. So, so far, marami namang pulis na nakapalibot dito sa may labas ng Villamor Air Base. Uh, Alvin.
Maraming salamat. Sa social media ng anak ni Duterte na si Veronica, makikitang kausap ni P N P C I D G Chief Major General Nicolas Torre the third ang dating Executive Secretary ni Duterte na si Salvador Medialdea at pinapapili ang kanilang kampo kung dadalhin si Duterte sa isang flight na may easy way at hard way. Ayon kay Torre, ang easy way ay mamili si Duterte ng tatlong tao na sasama sa kanya. Naputol naman ang video bago pa marinig ang detalye tungkol sa hard way na binanggit ni Torres. Walang impormasyon kung kailan at anong oras kinunan ang naturang video na ibinahagi ng nakababatang Duterte.